Anya, sa may akong ikaalagad nimo, Radyoman Joel Arimen Butuan.
Kasamang Dong. Na ba diya ba sa Dakbayan sa Davao, kasamang Dong?
O sa man?
Doon na ba ginatawag diha 199X bar? Aha.
Uy, sikat na diri, Jo.
Ay, sikat na.
Oh, sikat na diri nga bar kanang 1990X.
Ay, mao 90X bar.
Oh.
Sikat din na diha.
Uy, dili basta-basta ang mga manulod diha, Jo. Mga Oh, mga kanana ang mga adunahan kanang murag murag kadato, oh, murag kadato o baga kontraktor sa DP.
Ay, talaga? Ay, talaga? Talaga, ay.
<laughs>
<laughs> Di ba may parkinganan sa labas ng bar na yan?
Oo, harap sa harap.
Oh, harap talaga.
Oh. Oh, dyan, sa harap.
Ay, Dyan, may nakita akong tatlong sasakyan na sasakyan ng mga pasyente.
<laughs>
Oh, nakita ko yun, no? May nakalagay ambulance.
Oo, ipakita.
Next naman.
Ipakita mo daw, Radyoman Biboy, be. Tingnan daw natin, be.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Ah? Ah?
Hindi ako magkakamali talaga niyan ba?
Ah, ay, pakita mo.
Parang yung tatlong sasakyanan yan. Eh, ambulance talaga yan.
Ambulance. Ah, grabe ka naman. Ambulansya?
Ambulance talaga yan.
Sa aling lungsod dyan sa Caraga Region?
Oh.
Ah.
Ayan, oh, tingnan mo.
Ah.
Tingnan mo, tatlong barangay mula sa bayan ng Bunawan.
Ah.
Sa Del Sur, nagmula ang tatlong ambulansa na yan. Nagpa-parking sa labas man.
Ah, talaga? Aling mga barangays yan? Nag-represent yung mga ambulansya na yan. Ah, ayan, oh, ayan sa video.
Ito yung mga barangay, ha?
Ayan sa video, kita-kita, oh.
Ito,
Ambulansya talaga. Oh, ayan, oh.
Oh, emergency rescue nakalagay, oh.
Ayan, oh.
Tingnan mo. Talaga naman.
Oh, ayan, oh.
Naman, naman.
Barangay Poblasyon sa may Bunawan. Hala ka, oy. Hala ka. Oy.
<laughs> Ito yung mga barangay nakalagay dito ha, sa mga ambulansya, kasamang Dong.
Sige, sige daw, sige, isa-isahin mo.
Ito, Numero uno, Barangay Poblasyon.
Oh, isa-isahin. Barangay Poblasyon, palakpakan, palakpakan, palakpakan. Ah, alin pa, alin pa, alin pa.
Alin, ay, si Alin. Namina karon si Alin Len. May
Ah, Len, Len, Len.
<laughs> Pangalawa.
Pangalawa.
Barangay San Teodoro.
San Teodoro, palakpakan, palakpakan.
Oh, ayan pa, isa pa.
Well, dalawa na yon.
Panghuli, Barangay na mayroong emergency rescue vehicle.
Panghuli, panghuli.
Barangay San Andres.
Ah, grabe, palakpakan. Ay, Radyoman Joel. Eh, baka may nirespondihan sila dyan sa club sa 1990X?
Oh, Uy, baka nga, no? Baka nga.
Baka may nakudyapan doon. Baka,
Ay, oo nga, talaga.
Kasi patingnan mo, tatlong ambulance talaga nagtudo, full force talaga sa pagparking dyan sa bar house.
Oo, oro bakit baka yung mga Baka yung
Talaga naman. Baka nga kasamang nung may nirescue sila dyan sa labas.
Oh, baka yung group.
Kasi kasama dong, intindihin lang na natin yung mga nagsakay dyan sa behikulo. Oy, kay, alam mo, baka doon sa Bunawan, walang bar house doon?
Oh, di ang akin ba, RadyoMaN Joel?
Oh.
Kawawa naman yung mga constituents nila doon sa Barangay San Andres, sa Barangay Poblacion, sa San Teodoro. Ipag magkasakit ba, paano, anong sasakyan nila papunta doon sa ospital? Iyan doon man sa bar, di ba?
Naku naman. Oy, kasamang Dudong.
Kawawa, oy! Kawawa!
Naku, sabtin lang natin.
Kawawa.
Sabtin na lang natin yung mga taga Bunao, yung mga nag-drive ng emergency na yan.
Oo, kawawa.
Eh, natagaw lamang ah.
Oh, ano? Ano?
Natagaw ba? Natagaw. Baka natagaw sa bar house.
Ah, naigno! Naigno!
No,
<laughs> Sino